Photoshoot.
Mayor, sino yung nasa kaliwa mo?
Mayor Calugay. Mic niyo po.
Hindi ko po kilala, Your Honor.
Hindi mo kilala? Katabi mo, hindi mo kilala? Hindi mo man lang kinalabit, oy, sino ka?
Inabutan lang po namin na kausap po yan, Your Honor. Hindi ko po kilala.
O Cheryl, kilala mo yon?
Miss Cheryl, mic niyo.
Hindi po, Your Honor. Naabutan po namin siya sa loob.
Hindi, pangalan?
Nakasabay lang po dyan sa picture.
Identity?
Hindi po, Your Honor.
Wala, hindi mo kilala kahit identity. Ha?
Hindi po, Your Honor.
Parang imposible naman, Mayor, na hindi mo kilala. Nasa kaliwa mo, katabi mo. Matagal kayo yata nag-uusap dyan.
Hindi po, Your Honor. Nung pagdating po namin, nagpicture lang po. Tapos umalis na po kami. Hindi ko po kilala po yung...
Ah, nagpa-picture lang kayo kay Chief. Ano ba ang pakay niyo?
Opo, Your Honor.
Bakit kayo pumunta?
Namasyal lang po kami, Your Honor. At ang sabi ng mga kasamahan ko po, gusto po nilang makita po si PNP.
Ibig sabihin, on your own, mula Pangasinan, bumiyahe pa kayo sa Camp Crame para makita si Chief PNP?
Hindi naman po, Your Honor, may lakad po kaming iba.
O kaya nga, agad-agad kayo tinanggap ng opisina ni Chief PNP? Wala kayo appointment?
Nagsabi po kami, Your Honor, na mamamasyal po yung mga kasamahan ko po na taga-Sual.
Oh, pumayag naman kaagad.
Opo, Your Honor.
Napaka-VIP niya naman.
Pumayag po, Your Honor, pero mabilis lang po.
On the same day, gumawa kayo appointment kay Chief PNP, pumayag kaagad? Or how many days before?
Kaibigan po ba kayo ni Chief PNP noon para makapag-walk-in lamang?
Mga dalawa, siguro po, Your Honor, mga 2 to 3 days po.
2 to 3 days. Yan na po.
2 to 3 days kayo nakapag-appointment?
Opo, Your Honor.
Pero hindi mo kilala.
At nakilala ko po si PNP po.
Madam Chair, if I may.
SP Pro Tempore.
Cheryl, itong partner mo, itong nakaputi,
Yes po, Your Honor.
Arnel
Arnel Salindong po.
Salindong.
Salinog.
Okay, you were both involved in a POGO operation in Bamban, Tarlac as collectors.
No, Your Honor.
Really? I have here a confidential report coming from the intelligence community.
Yes po. Wala po. Wala po, Your Honor.
And before, you only owned the motorcycle. Am I correct?
You own a motorcycle, but now you possess a Toyota Fortuner.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Malaking agwat, no? Laking hakbang mo, no?
Nabigay lang po sa amin yun, Your Honor.
Sino?
Nung,
But you deny that you are collectors of the POGO operation in Bamban.
Yes, Your Honor.
Huh?
Yes, Your Honor.
I will show you a confidential report of the intelligence community later.
Yes po, Your Honor.
I will furnish a copy of all the members of this committee. Thank you, madam.
Thank you, SP Pro Tempore. Mr. Carolino, sabi niyo kanina hindi na kayo magkasama ni Miss Rona Jean. Bakit? Yung mic niyo po.
Nagkahiwalay na po kami, ma'am.
Bakit po kayo nagkahiwalay?
Ma'am, pwede sa privacy ko na lang po yun.
Sa privacy niyo. Ano bang trabaho ni Miss Rona Jean
Ma'am, naka nila mayor na po siya, ma'am.
na kina Mayor? Anong trabaho nila kay Mayor?
Hindi ko po alam kung anong exact title po ng job position po nila ni Ma'am Cheryl eh.
Kahit hindi niyo po alam yung exact title, ano yung mga trabaho niya kay Mayor? Ano yung mga gawain? Ano yung mga pinagagawa sa kanya ni Mayor Calugay?
Ma'am, lately, ma'am, nung bigla po kami nagkahiwalay, ma'am, in a few days, ma'am, nandun na po siya. Hindi ko na po alam yung mga job, ano niya po, task niya po sa kanila.
Bakit? Dati ano yung mga job at task niya kay Mayor Calugay?
Wala naman po dati, ma'am. Nung after few days po na nagkahiwalay po kami, doon lang po siya na-hire.
Okay. And after na-hire siya, hindi man nyo alam yung posisyon, ano yung mga responsibilidad na binibigay sa kanya ni Mayor Calugay or job description niya?
Ma'am, di na po kami magkasama that time kasi, ma'am, eh.
Yes, pero anong pagkakaalam ninyong mga pinagagawa sa kanyang tasks ni Mayor?
Basta ang alam ko lang, ma'am, lagi po sila magkakasama nila, Ma'am Cheryl.
Okay. Lagi silang magkakasama ni Miss Cheryl. Miss Cheryl, ano po ba ang mga tungkuling ibinibigay ni Mayor Calugay kay Miss Rona Jean?
Apo.
Clerical po, Your Honor. Sa office po.
Clerical. Ano pa bukod sa clerical?
Ganun po. Nag-a-assist lang po kami doon sa mga taong pumupunta doon sa munisipyo. Ganun po, Your Honor.
I remind you na under oath po kayo, Miss Cheryl. Kasi nabalitaan namin na si Miss Rona Jean ay bag lady ni Mayor.
Ay, hindi po, Your Honor.
So ano lang ang sa pagkaalam nyo, and again, I remind you, you're under oath. Ano ang mga responsibilidad, ano ang mga trabaho ni Miss Rona Jean kay Mayor?
Kasi po sa office po, siya yung humahawak talaga ng budget namin doon sa office.
Okay, so humahawak siya ng budget sa office.
Pang-office lang po.
So ano yung bilang in charge sa budget, ano-ano yung mga gawaing pinagagawa kay Miss Rona Jean ni Mayor?
Bibigay lang, pag may tao pong humingi ng solicitation, yun po. Ganun lang po.
Solicitation, ano pa po? Ano pa po?
Pag may mga, marami po kasing bisita lagi sa munisipyo, Your Honor.
Okay.
Ganun lang po yung ano namin.
Nakapag-submit na po kayo ng SALN nyo, Miss Cheryl?
Yes po, Your Honor.
Mayor, kayo rin po ba nakapag-submit na ng SALN sa komite? Mic nyo po.
Opo, Ma'am Chair.
All right, salamat. We will furnish all the members of the committee ng SALNs pareho ni Mayor Calugay at saka ni Miss Cheryl. Okay. Bago ko dumako sa Bureau of Immigration, gusto ko pong makapagtanong kina Mr. Zhao Xiaoqui. Paano po yung tamang pronunciation, Miss Caroline?
I also ask，请问您的中文名字怎么称呼？
Paano po yung tamang pronunciation ng pangalan nila, Miss
赵 守奇，
再大声一点，用那个麦克风。
Caroline?
赵守奇，
赵守奇，赵守奇，
Zhao Xiaoqi. Okay. Pasensya kung hindi ko makuha yung tone, no?
这 是错的。
Pero yung pronunciation.
没有，这中间那个
Zhao Xiaoqi.
No.
Okay. Okay na po.
Okay.
中间这个少了多了一个字。
Mr.
There's an additional word here.
Mhm. Pero sige, Mr.
Remove, remove.
Zhao, okay na yon. Okay na yung Mr. Zhao. Okay, proper na yon.
称呼您赵先生就可以了。
Okay. First name? Paano ko siya tatawagin? Mr. Zhao ba o ibang Mr. something else?
请问怎么称呼？能称呼您赵先生吗？赵总。
他们叫我赵总。
They call me Boss Zhao，赵总。
Okay, pasensya, I can't call you boss, no? Mr. Zhao, pwede na po yon para sa akin.
赵先生好。
Aha. Okay. So, Mr. Zhao, iniulat sa batas na yung operator ng alleged illegal POGO or alleged POGO hub sa Lapu-Lapu City ay sinubukang i-bribe yung mga tao ng PAOCC. Sa balita, totoo po ba ito? And Mr. Zhao, I remind you, you are under oath. This was actually caught on camera. So on camera, lumabas sa balita na tinanong ng apo ninyo, ng granddaughter ninyo, "Can we fix this?" Miss Caroline.
请问赵先生，因为我们在这个新闻有看到，就是这个 POGO 的运营商在拉布拉布 POGO 的运营商，就是他们想要给这个 PAOCC，这个反有这个组织犯罪的委员会，想要贿赂他们，给他们贿赂钱。您对这个能要怎么有什么说法？
我这个事情可能他们我的孙女啊翻译错掉，因为什么呢？
是的。
因为那边抓了很多人，我是后面过来的，后面过来，卡西欧领导哈，他叫我过来，我就过来了。我过来的时候呢，我看见我孙女在那边，我老婆70岁了也在那边，我就给这个卡西欧先生说，能不能分别处理？因为他们是我的家属，我的孙女，给他们里面很多还有是客人的，那我就说你们分别处理，我就问这个，我的孙女可能因为我不会英文啊，我孙女怎么翻译我不懂的，我就那么讲的，但是我没有贿赂的意思，因为我也知道那么多摄像机在那边，我就想贿赂，我也不可能在摄像机底下就贿赂吧，是不是？
嗯哼，嗯哼。所以你说您是为了保护你的妻子跟你的外孙、你的孙女。
就不是贿赂，我说能不能分开处理？他们说要带到马尼拉去，我说我的老婆身体不好，孩子小，是不是分别处理？这意思说不要带马尼拉去，并不是要贿赂还是其他东西。
Okay, so this sum of money is actually not a bribe.
What is it actually?
Because what I wanted is, remember, I came there after they were caught. Okay, and then when I came there, my 70-year-old wife was there and her body was weak. Also, my granddaughter is also there. But what I wanted to do is, because my wife, her body is weak, I wanted to have a separate arrangement for my wife and my granddaughter.
So how much was this amount? Not exactly a bribe, so as to have a separate arrangement for your 70-year-old wife and your granddaughter.
请问这个价格是多少呢？
什么价格？
就是那个在镜头看到的那个钱，那笔钱是多少？
那笔钱是我儿子他放在那个家里的钱，我也不懂多少，你问他。
100万披索。
100万 peso. So actually, that money came from my son, and then the amount of the 赵 龙 是儿子And the amount of money is 1 million pesos.
Mr. Zhao Long. And the amount of money? Wow. Yan, that's really a price for a separate arrangement. Kanina when I heard not exactly a bribe, sa loob ko lang, medyo, although nakakagalit, medyo natawa ako.
Madam.
And Director Casio, tumawa kayo when sinabi niya it was not exactly a bribe. Was it a bribe, Director Casio?
您说。
There is no other way to interpret that, ma'am, because they attempted three times eh.
Exactly.